Mahigit isang milyong pisong halaga ng iligal na droga nasabat sa isang lalaki sa Quezon City. Si Bel Custodio sa detalye.
Sa kulungan na nag-celebrate ng Father's Day ang lalaking ito matapos masamsam sa kanya ang one point three six na milyong pisong halaga ng iligal na droga sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Batasan Hills, Quezon City.
Ang modus ng ating suspect ay minsan ay nilalagay niya sa loob ng mga appliances, yung mga handy lang, o di kaya uh, sa mga plastic bag or uh, paper bag para mai-conceal niya yung totoong operasyon na kanyang ginagawa. Uh, depende rin minsan kasi kung saan ang napag-usapan nila, sa bahay, o, pero mas madalas may meeting place talaga.
Sa kapwa pusher din umano ibinibenta ng suspect ang iligal na droga. Umabot pa sa mga kalapit na bayan ng Rizal ang kanyang mga transaksyon.
Malaki ang kanyang operasyon dahil hindi siya bumababa doon sa mga laylayan ng uh, ating uh, komunidad. Sa mga street level poser lang talaga siya nagbibigay.
Kumpiskado sa suspect ang dalawang daang gramo na shabu, eight thousand pesos buy-bust money, cellphone at bag. Inamin ng suspect na gumagamit siya ng iligal na droga pero hindi raw siya ang nagbebenta nito.
Tago lang po yun kasi may pagbibigyan na po siya yun eh. Sa akin lang po pinatago. Hindi po nakakarton. Hindi ko na po alam kung ano meron sa loob yun eh. Po pinaparada kasi yung motor niya, kaya yung pati yung helmet sa akin din pinapatago.
Haharapin ng suspect ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.